What is up mga ka-bike bros? For today's video, aahon tayo sa Taktak. So tara, samahan nyo kami. Tignan natin kung ano bang meron sa Taktak.
Yun. Good morning mga ka-bike bros. On the way na tayo ngayon sa Taktak. Time checks already six oh five. So, napakaganda ng sikat ng araw. So, destination natin ngayon, Taktak. Almost uh, thirty kilometer din galing sa bahay natin. So, dito tayo ngayon sa C six Highway. So, nagme-maintain lang tayo ng pacing ng twenty-five kilometer per hour. So, yan. Sunpeed Kepler yung dala natin. Kasama natin ngayon si Jabe. Yan si Jabe, oh. Boy, kaway. Yo. Yo, so tara, let's go. And guys, si Jabe. Tamang-tama, bagong-bagong upgrade lang yung hubs niya ngayon. Kaya excited siya mag-ride ngayon. Sound check. You know. Sound check. Soldier Evo, Speed one Soldier Evo. And guys, S M City Taytay. So pag nandito na kayo, medyo ahon na to, no? Dito na yung simula ng ahon. Pero, ramdam nyo na din na umaahon kayo dito. Basta nandito na kayo. Bandang S M Taytay going to Antipolo. Ang ahon, mga ka-bike bros. Paglagpas lang ng S M Taytay. one to one to lang. Woo! Guys, Rotonda. So Ortigas Avenue tayo dahil pupunta tayong Hinulugang Taktak, 'di ba? So Ortigas Avenue ang daan natin. So dahan-dahan lang tayo. Merging traffic. Merging traffic. Yon, kanan tayo dito. Ortigas Avenue. Let's go. Yes, sir. Pangalawang ahon to guys, pangalawang ahon. Sa mismong ano na to, mismong Ortigas Avenue na. Pangalawang ahon mga tropa. Dito na tayo. Yes, sir. Yeah, pangalawang ahon to. Yan na guys, yung arko ng Antipolo guys, oh. Woo! Lapit na tayo guys. Pag nakita niyo yung arko na yan, mga tatlong ahon na lang. Dito tayo, tigil muna tayo. You know, Arko boy. Kaway naman dyan. Ayan na yung arko guys. Arko ng Antipolo na kami. Woohoo! Antipolo.
Kakatapos lang natin umahon ng Beverly Hills. Grabe hingal. Taho tayo, taho. Whew.
Kasi di ako nag-almusal kanina.
Ito guys, yung pinakamasarap na taho. Pag umahon kayo ng Antipolo. Dahil itong magtataho na to si Kuya. Dito yung nakapwesto lagi. Sa harap ng Beverly Hills.
Suki ng mga siklista.
Dito sa gate ng Beverly Hills.
Suki ng mga siklista yan.
Oo. After yan ng matinding ahon sa Beverly Hills. Yan, mapapataho talaga kayo eh. Ayan oh. Sarap.
Sabay sa ahon.
Mm. Mapapataho talaga kayo sa ahon. After ng Beverly Hills, yan yung ahon. Yan, nandito yan nakapwesto siya. Basta maaga lang kayo. Yan mga ka-bike bros. Pagdating nyo dito sa Shell, yan Shell, kakaliwa na kayo. Papuntang Taktak. Pag diniretso nyo yan, papuntang simbahan yan. Pag pupunta kayong Taktak, dito sa kaliwa. Yan. Whew! Grabe, natapos din yung ahon. Ah, first time kong umahon dito sa Antipolo nang naka-road bike. No? First time ko to ever since. Tuwing umaahon ako dito, laging uh, mountain bike yung dala ko. Tuwing umaahon ako dito. First time ko gumamit ng uh, road bike ngayon. Ayan. So far, so good naman. Dahil siguro medyo sanay na rin ako sa road bike. Kaya medyo kinaya naman. Parang mas nag-e-enjoy akong iahon tong road bike, lalo sa mga banayad na ahon lang. Gaya dito sa Antipolo. Pagdating nyo dito, another intersection, kaliwa naman ulit. Yan. Yan, kakaliwa ulit kayo dito. Taktak Road. Yan, medyo ingat lang kasi mabibilis yung motor eh. Yan oh. Mabibilis sila. Ayun yung intersection dito. Yun. Pagkaliwa nyo dito, yan na. Yan, hinulugang taktak na to guys. Ganun lang kadali pumunta dito. Okay, so dito yung simbahan. Kanan tayo dito. Parish of Immaculate Heart of Mary. So yun, ang dami nagbabike, nagja-jogging. Maluwag kasi yung daan dito. Tsaka ano, maganda yung pagka-espalto. Ayan oh. Tsaka di masyadong, walang masyadong dumadaang sasakyan. Ang dami nagbabike ngayon. Sabado kasi. Whew, ganda oh. Ganda talaga ng daan na to tuwing magpapadaan ako dito eh. Mas lusong to. Ayan oh, sarap. Yeah, boy. Woohoo! Sarap.
Daming tao ngayon dito sa Taktak. Noon, hindi masyadong sikat tong lugar na to. Nung nag-start na mayroon ng mga naglalagay ng mga food stall, doon na siya sumikat. Mga cafe. Noon, pag pumupunta kami dito, kahit Sabado, Linggo, wala masyadong tao dito. Pero ngayon, tingnan nyo naman. Uh, napakaraming tao. Yeah, boy! Sarap ng luso. Ang luwag ng daan, ayan oh. Kita nyo yung mga tent, di ba? Ang daming ano, ang dami ng mga food stall. Ayan oh, mga food stall oh. Andiyan si Boss Toyo mamaya. Ayan oh. Alright. Daming kainan na dito. Ibang-iba na dito ngayon. Hindi kagaya noon, ayan oh. Daming kainan, daming food stall oh. Mamimili kayo. Parang fiesta dito ah. First time ko na lang ulit kasi makabalik dito sa Taktak. Last na balik namin dito, wala pa, hindi pa ganito. Ayun. Yan guys, yung Parish of Immaculate Heart of Mary. Sa mga di nakakaalam, dyan po ako kinasal. Ayan, year twenty twenty-two. Diyan sa simbahan na yan. Diyan ako kinasal. Parish Immaculate Heart of Mary. Guys, daming kainan dito guys. Ayan o. Daming bike. Ito, daming bike dito. Tingnan natin dito. Mukhang masarap kumain dito. Eh. Daming ano. Daming bike. Ayan o. Grabe, ang dami ng kainan dito ngayon. Ibang-iba na yung Taktak compared noon. So, hanap tayong mapupwestuhan. Grabe. Sarap kumain pero parang bloated ako eh. Ayan oh, ang daming kainan oh. Puntahan lang natin yung dulo, tapos balik tayo. May lomi pa oh.
Okay, so hanggang dito lang siya sa part na to. Ah, hindi, hanggang dulo pa. Grabe, ang daming kainan. So, balik na siguro tayo. Ayan, wala na dito. U-turn tayo, ingat ah. Ingat, U-turn, U-turn. U-turn.
Kami sa Taktak guys. Jabe, jab.
Eh, hello.
Hello, Taktak na kami guys.
Ngayon na nakapunta dito.
Ngayon na lang ulit.
After two years.
Laki ng pinagbago ng Taktak, sobra. Ang daming kainan, daming tambayan.
Dati walang ganito, di ba?
Walang ganito noon. Last year. Parang this year lang. Dito kami kumain, no.
This year lang ata.
Malapit lang sa simbahan. Tapos tignan niyo yung view namin, oh. Oh, di ba?
Kakain na lang, maganda pa yung view.
Sheesh. Nature. <laughs>
In order ko, ano, Hungarian silog. Sarap. After ng matinding ahon kanina, syempre kailangan ng lamon. Pag may ahon, merong,
Hindi mawawala yung lamon pag may ahon.
ayan, solid. Solid ride, pare.
Solid, solid.
Dito kami mamaya, antayin na lang namin yung order namin. Sarap dito sa Taktak ngayon. Uh, noon kasi yung wala pa dito, Cathedral Church kami. Ngayon dito na kami sa Immaculate Heart.
Doon talaga yung madaming tambayan dati sa Cathedral Church. Ngayon dito na dumami.
Dito na. Solid.
Dito na pala nagkumpulan yung mga biker.
Oh, shout out. Shout out niya sa mga taga Wildflower. Ayun oh.
Shout sa mga taga Wildfire dyan.
You know.
Walang, hindi niyo ako pinapasok, magbabike ako.
Yun, shout out sa inyo dyan, guys. Ayan guys, syempre, pag may ahon, merong lamon. Ayan oh, Hungarian.
Lamon, hindi mawawala yung lamon.
<laughs> Hungarian silog. Tapos cucumber lemonade. Solid eh, maling silog.
Dito lang kayo maka, dito lang kayo makakahanap ng masasarap na silugan.
Solid yan ah. Mura lang na ito guys. Ano, sixty pesos lang yan dito. You know. Let's go. So tara, kain na tayo guys.
Tara, let's eat.
At yan nga mga ka-bike bros, no, after natin tumambay at uh, kumain saglit sa Hinulugang Taktak ay nag-decide na rin tayong lumusong pababa. So nandito na tayo ngayon sa Ortigas Avenue at it's already ten A M in the morning pero napakainit na ng sinag ng araw. So enjoy nyo na lang yung lusong natin pababa. Maraming salamat sa panonood sa bago nating upload. See you on our next vlog.